Yun guys, dito tayo muli sa dagat. Sobrang saya dito. Maraming tao, ayan. Kita niyo mga tao. Magandang hapon, magandang hapon sa inyo lahat guys. So, napakasaya talaga sa lugar na to. Ang ganda ng tanawin kasi, hindi kayong barko. Ayun. Laki ng barko. So yun guys, dito naman yung mga kamag-anak ko nagiinuman. Ayan. Masaya talaga rito. Sabi. Tingnan natin yung bangka dito. Ano na nangyari? Nangyari sa ating bangka? Baka yun guys. Dito tayo sa bangka. Lalakad tayo, maraming tao dito. Basta,
Mamaya, punta tayo doon, oh.
anong ginagawa niya? Nagiinom? Ah, sige.
Larry!
Ayos. Tayo sa bangka, tingnan natin. Tingnan natin yung bangka. Bangka. Tingnan ko lang. Sino yun? Daming tao, no? Parang ng mahal na araw, ah. Ha?
Buhay na si
Ayos.
Buhay na si Jesus. Buhay na.
Yung ano?
Lang.
Ah, yung ano? Mahal na araw. Oo, oh, mas nga. Hindi na yata lumalabas ito. Yun yung bangka natin, guys. Yan. Larry Granite Vlog. May aso. So, okay lang. So, yun guys, grabe. Saya rito, maraming tao talaga. Sa ngayon, dami. Linggo ng pagkabuhay. Hangin lang.
Alon, guys. Yun guys. Maraming maraming salamat at lumugsa yung ating ano dito sa Sukoy. Mga turista. Ayan, maraming turista guys. Ganda, di ba? Ganun dito kasaya pagka araw ng linggo. Maraming tao. Ah. Ano yan?
Joyce!
Yan, mag-vlog tayo. Hi. Ayun sila, ano. Ay, bawal ba? Bawal.
Pwede yan to.
Ayaw makita sa YouTube. <laughs> Okay lang, thank you.